Magandang araw mga kadiskarte. Naglagay nga pala ako ng tire hugger dito sa motor ko. Aerox version 2. Meron na siyang logo ng Yamaha. Yan. At saka paglagay nito ng tornilyo, meron na siyang kasamang maliit na bracket. Yan, dito sa may center. Yan, may maliit na bracket na siya. Tatlo lang yung tornilyo niyan dito sa baba ng shock. Papalitan niyang tornilyo yan ng dyan banda oh. Papalitan siya ng medyo mahaba. Kasama na rin yan sa tire hugger pag binili ninyo. Yan. Tsaka dito sa kabila, yan dyan. Papalitan din yan ng medyo siya mahaba na tornilyo. Pero kasama din yan sa pagbili ng tire hugger. Ayun. Dito sa kabila, medyo mahirap siya kasi tatanggalin pa tong tambutso. Kasi hindi siya papasok. Medyo mahaba kasi yung tornilyo eh. Yan, itong tambutso tatanggalin siya buo. Ito may tornilyo siya sa taas. Tapos dito sa baba, dalawa. Yan, dito banda. Tsaka dito sa pinaka dulo ng tambutso, may tornilyo dito na dalawa. Kailangan talagang tanggalin yan buo. Kasi hindi siya papasok yung tornilyo. Napakahaba kasi. Kailangan mo rin palitan ng mahabang tornilyo. Sumasabit siya sa tambutso eh. Yan. Dati hindi pa ako naglagay nitong tire hugger. Yung putik tumatalsik dito sa dito banda at saka dito sa may makina. Yan, puno talaga yung putik dyan. Yan, dun sa kabila. Puro putik yan. Sobrang dumi, lalo na pag umuulan. Tumatalsik siya dyan. Yun. Yan, dito sa may kailangan talagang may ganitong tire hugger. Kailangan, kaya bumili ako nito eh. Yung iba naman, ay iba yung diskarte. Ayan. Ito yung diskarte ko. Pero yung iba ang diskarte nila, tinatanggal nila to. Yung tapaludo.
Para magmukhang malinis daw. And okay naman yun. Malinis siya. Itong signal light, nilalagay nila dito sa may parang butas. Yan, kasi parang saktong-sakto siya pag nilagay dyan eh. Yan, dyan nila nilalagay yung signal light para malinis nga naman tingnan. Yan. Ito sa kabila, ganyan. O, parang naka-design din na nalagyan ng <laughs> lagayan ng signal light yung butas eh. Yan, tatanggalin nila to. Tapos, kaya nga lang, ang pag may kaangkas ka, oh, lalo na pag umuulan, ginagawa mo ng tapaludo yung kaangkas mo. Talagang sa likod talaga ang diretso yung mga putik na tumatalsik. Yan. Yan ang diskarte nila. Maganda tingnan, malinis. Pagka tinatanggal nila yung tambutso, yung tapaludo. Yan. At saka matibay din to. Matibay din siya. Para hindi siya basta-basta nababasag. Para siyang katulad din nito na ano, ng texture niya. Matibay, hindi siya basta-basta nababasag. Para siyang fiber plastic. Yan. Oh, yan, maganda. Kasi pagka ano naman, lagi napuputikan yung motor natin. Hugas naman tayo ng hugas. <laughs> Yan. Oh, di ba? Iba-iba tayo ng diskarte. <laughs> Yan ang diskarte ko. Nahirapan talaga ako dito sa may tambutso banda. Kasi tatanggalin mo buo eh. Para lang mailagay yung tornilyo. Di ba? Di ba? Ayos. <laughs> Sana nakatulong tong video ko. Okay? Okay, salamat. Bye-bye.